Kukuha na natin ang set yung mga ano, naglalaro ng video sa cellphone. Oh, yan, di ba? Parehas siya naka-cellphone. Parehas naka-cellphone. Toink! So, ayan ano. Ah, taas ba na energy? Sobrang taas ba? <laughs> So, ayan, magandang umaga sa inyo, sa inyo lahat mga guys. Ah, meron naman tayong bagong vlog. At syempre, meron tayo muna yung ating isang fans. Eh, naglalabin, naka-sexy short pa yan. Woo! <laughs> So ito, ngayon, may gagawin tayo ngayon na ano, ah, na recipe, pero recipe kasi ni Missus to. Ah, kung tawagin to ay ano, ah, Loming Batangas, kasi si Missus taga Batangas. So ito yung mga recipe niya. Papakita ko na sa inyo, no. Ah, ito. Meron siyang toning atay. Yan, atay. Meron siyang pusit, hotdog, at saka yung baboy na nilaga, tapos chinap. Siyempre, hindi mawawala yung ating bawang sibuyas. Number one niya, kailangan talaga meron talaga lagi niyan. Tapos to, yan. Yung noodles, o kung tawagin nila ay uh, Mickey. Mickey ba tawag dyan? Lomi. <laughs> Lomi na tawag, hindi pa ka Lomi. Lomi na agad. So, ang tawag dito ay, ano ba tawag dito? Ayun. Mickey Pansit Canton. <laughs> Kaya ang tawag nila. Tapos yun nga, yung, yung pinagpakaluan ng, ano, ng baboy. Yung, yung ano, yung pork stock. Yan, yan. So mamaya, paprocess na natin. Siyempre, hindi ako magluluto nito, si Missus kasi. Si Missus taga Batangas. Recipe niya yan. Recipe ng mga taga Batangas. Shout out nga pala sa mga taga Batangas, sa uh, kala Grace, Santoy family, uh, sa mga Acuña family, uh, Reyes family. Ay, mga taga Batangas yan. Ayun, shout out daw kay ano, Mar- Marvin Apolinar, Jerome Jose, nagdagdag pa, Jerome Jose. So ito, kung makikita nyo sa amin, ah, uh, nakaka-quarantine kami lahat pero parang piyesta. Ang daming banderitas. Happy fiesta, happy fiesta. So ito, papakita ko lang sa inyo yung paano siya niluluto, no?
Go. Okay. So, ayan. Ito, inuna muna natin yung toppings ng, ano, ng lomi. Ito siya. Ayan, o. Oh. Yeah. So, yun yung magiging toppings ng lomi. So, talagyan na natin yung ano. Ito na yung ano, ito na yung uh, sabaw nung pinakuluan ng baboy, yung yung pork stock. Ayan na siya, ano. Yun.
Sama na sa pagpapakulo.
Tapos sasama natin sa papapakulo na tong ano, uh, bawang, bawang, tapos sibuyas. Ayan. Sama natin sa pakulo. So ayan, kumukulo na yung ating uh, yung bawang sibuyas, yung ating ano, pork stock.
Itong magic sarap.
Lagyan rin ng konting toyo.
Para kumulay lang.
Ayan, para kumulay. So, lagyan. So ayan. Uh, ito na yung noodles, lalagyan natin.
Hmm.
Yun.
Ayan.
Ayan, lagyan natin ulit yan, kumulo naman. Kaya ulit kumulo.
Mm-hmm.
Parang ano, kumbaga parang uh, yung noodles, uh, yung miki.
Mm-hmm.
Para lang siya medyo maluto siya, tapos medyo lumambot. Ito na yung ano, cassava flour. Yan yung magiging magpapalapot dun sa ating ano, uh, ating ginawa na miki. Dun sa noodles. So yun, uh, nagbasag tayo ng ano, uh, nagbasag tayo ng dalawang itlog. Dalawa siyempre para pantay. <laughs>
So, lagay na natin yung cassava flour.
Ito na. So ayan, ilalagay natin ngayon yung cassava flour.
Check natin kung malambot na yung
Ayan. So i-check muna natin kung yung miki ay medyo malambot na. Ayun. Ah, puputol na siya, no? Medyo malambot na siya. Okay.
Oh, tigas-tigas.
Ilalagay natin cassava flour dyan sa ating Mickey o sa noodles. Yun. Woo! Ang sarap. So, ayan o. So, kung nakikihabong, so, ito, huh? Ba yan, nabubul na ako. So, ayan, ang nakikita nyo, yung nilagay natin na cassava flour, ah, uh, medyo parang tumat tumatalab na siya. No? Ano, malapot na, oh. Malapot na siya. Yan, lalagay natin ngayon yung itlog. Yun. Okay. Pwede nyo gawin yan pag nasa bahay-bahay kayo. Kung meron kayong, uh, meron kayong time para mamalengke, one time lang, na pwede kayo ulit lumabas. Siyempre, pag malalabas tayo, hindi man tayo pwede matagal. O isa, isang beses siguro pwede tayong lumaga, lumabas. Para bumili na pwede nating ano, uh, magamit sa bahay-bahay pag meron gusto niyo magluto. So, ayan. O, anong oh, tsura nila nung iniwan ko sila kanina. Ganun pa rin. Ayan, oh. Todeng! No? Yung lugar namin parang ano, arcade. Mukhang luto ni ating lomi. Ayan, oh.
Hmm, prepare na kamo.
Ayan. Piniprepare na ni Missus yung ano, lomi. Ah, gagawin doon niya, eh ano niya, yung presentation para maganda naman tignan sa ano, papakita ko sa inyo. So yung mga niluto na kanina, yung mga nauna, yung uh, yung baboy na pinrito, tapos yung hotdog, yung nagdagdag, nagdagdag siya ng pusit, tapos meron siyang ano, meron siyang uh, atay. So ito na itsura niya, mapakita ko sa inyo. Iyan, ayos na yung ating lome. Oh, sarap. So ayan, siyempre, gawa ni ano, ang ating merienda.
Gawa kita tayo kalamansi wait lang.
May natira pa mga toppings, oh. Ayan, oh. Mm. Siyempre, kanya-kanya kaming design. Kanya-kanya ano, lagay ng toppings, yung may mga mahilig pa maglagay. Uh, yung maraming mga toppings, marami yan. Siyempre, hindi mo mawala yung ano, yung ating special na ano, <laughs> special na lomi to. Yung ating special na sili. Hindi mawala yan kasi number one na isa sa mga paborito ko to, yung mga, mahilig ko sa mga chili sauce eh. Mga chili sauce, mahilig ko sa mga yung maanghang, mga chili. Siyempre, number one, hindi mawala to sa mga, yan, sa mga ating uh, ginagawa ng mga recipe, yung sa maanghang.
Oh, hell no!
Yun. May nilagay na akong sili na isa. May isa pa. Hmm, di ba? Hindi tayo mawala ng sili. Lagi meron tayo niyan. May sausawan pa, yan, oh. Hmm. Toyo kalamansi. It's kain time, merienda.
Like me.
So, yun. Luto na yung ating lomi. Gawa na. Siyempre, ano pang ginagawa? Pag itong luto na, attack na yan. Let's go, attack!
Na ba ako?
So, ayan. Naubos ko na yung aking lomi. Mantika na ako. Ayan o. Ang mga pinsan ko makulit, di bayaw. Uy, Clover! Woo!
Si Carlo kakagising lang.
So, ayan. Tapos na tayong kumain ng ano. Tapos tayo kumain ng lomi. Naligo na rin ako kasi kanina. Lapot na lapot ako. Basang-basa ako ng pawis. Eh, sa mga bata, nakaligo na rin. Nakabihis na. Kung ano yung tsura nila kanina. Ganda yung tsura nila ngayon. Ayan o, toink. Toink, di ba? Nagpalit lang ng damit yan. Tapos, go ulit. Laro ulit. Toink. Toink. Ah, pag hindi tayo makalabas, pwede tayong mag-video call. Ayan, o. Oh. Ay, sa inyo lahat. Twink. Kaway, kaway kayo, kaway.
<laughs> Kumakain si Chris.
Kaway.
So, ito. Nakakalimutan ko ng suot tuloy ang aking sombrero. Yan, no. Basa pa kasi yung buhok kanina, kaya hindi muna ako nagsombrero eh. Pero mukhang okay naman. Medyo mahaba na. Hindi tayo makapag, pag, pag, hindi tayo makapag, pweh! Hindi tayo makapagpagupit. Uh, kasi mga barbero natin, uh, hindi pwedeng natatakot silang magupit kasi gawa nga ng virus na yan. So ayan, ano. Hanggang dito na ang ating video. Don't forget, God is good all the time. All the time, God is good. Don't forget to like, share, and subscribe. Mwah! Peace!